Hello guys, good evening. Today is March 25, 2023. So, ika 25 days sa atoang store operation, no? So far, moabot naman pud ta og per day is 1,000 per day nga sales, gross sales. So, di pa jud siya na nakadako mag ano, kadako nga halin. But so far, nagataas og nagataas pa pod siya. Naa po times baba ang sales pero ni-average na siya og 1,000. So kung based sa akoang calculation, kung inani always ang sales niya nagasaka nagasaka, so naay probable possibility niya nga maka-profit gyapon ta puhon. So 25 days pa man ta nag-operate, no? So okay ra po siya. So karon po dai guys, no, na observe pod nako during operation. So naga-open mi is 9 morning, tapos naga-close pod mi 11 sa gabi. So namatigdan nako karon kay naglimpyo man ko, no. So naa siya mga kana mga illegal alien nga nakasulod sa tindahan. So kay naa na siya mga kitkitan sa mga ratatouille. Okay, pakita nako sa inyo guys ano dahil. So tara guys. Tara siya. So mao na mga problem once nga nagatindahan ka, no. So mga naga-start up dira, so part gyud sa tuwang negosyo nga ay mga inani. So, tara pa. So mao na siya ang mga factors pod nga mag additional sa mga expenses nato sa store during operation. So I hope na di na siya madungagan, no. Close man kayang area pod siya pero naa po'y mga time nga makalusot jud na sila. So i-pray lang nato nga unta di na siya magpadayon, no. Kay mao pod na siya ang hinungdan nga malugi ang tindahan tungod anang mga ano, mga kitkitan sir, kay actually di naman na gud siya mauli nato sa kuan, sa mga panel or mga suppliers nato kay mahimo man gud siya negligence sa store. So once na negligence na siya, so naay possible nga di siya ma-return sa panel or suppliers nato. So naa pod tay pwede ma-return, like for example kay lang.
So just example sa inani guys sa Milo, no. So pag deliver sa imuha diri, pag deliver sa imuha is good pa kaayo siya, no. So after mga pila ka days, maobserbaran na lang nimo nga mura siya mugahi. So ang kining inani ay ingani nga mga item na mugahi na siya. So lain ang pag-serve pa nato sa customer, no, kay kung di man di siya ma-press, so gahi jud siya. So kini siya returnable na siya nga mga item. So atong i-ask sa supplier nga pwede ba nato siya ibalik sa mga inani nga mga item. So sa based akong ano sa experience nako, ma-return jud siya. So naa jud mga ahente nga ginadawat jud nila ni siya. So mao to karon guys, no. So ika 20 25 days pa nato ron sa operation sa tindahan. So unta na may nakatunan. <laughs> So please subscribe and share. So mao ni update sa tindahan guys. So thank you.